Ilang pirasong ngusong baboy ang kinuha ko ngayong araw para gawing kinilaw at nagluto rin pala ako ng sinampalukang pata ng baboy na ulam naman namin ngayong hapunan at update na rin pala sa mga tanim nila mama at papa. Ngayon ngang umaga, bago kami umakyat sa may kubo ay nagpabili muna ako sa asawa ko ng karne na pata ng baboy. Kahapon kasi nagustuhan talaga nila yung luto ko na sinampalukang buong native na manok. Ngayon naman gagawin ko sinampalukan pa rin pero karneng baboy naman. Noong nakaraan din pala nanguha ako ng ngusong baboy at ginawa kong adobo. Kaya lang hindi na masyadong pinansin ng mga kapatid ko kasi hindi pa rin sila masyado sanay kumain ng ganito. At marami din pala ako nabasa noon sa comment section ko na masarap nga daw to kapag kinilaw. Kaya naman kukuha ulit ako ngayong umaga at susubukan ko kung masarap nga ba to kapag ang ginawa ay kinilaw. At dito pala ulit ako nanguha sa pinagkuhanan ko nung nakaraan. Naglakad-lakad lang ako papasok kaunti kasi sa unahan nito doon talaga ako nakakuha ng marami. Hindi rin naman sobrang dami yung kukuhanin ko ngayon kasi baka matulad noong nakaraan na talagang hindi nila pinansin yung niluto ko at pinili lang nila yung sahog na karneng baboy. Mabilis lang din pala ako na nakarami nang nakuha dito kasi halos lahat talaga na nakikita ko na tuyong kahoy ay merong nakadikit na mga ngusong baboy. Minsan nga yung mga nakikita ko ay talagang dikit-dikit pa at saka madali lang sila mahanap kasi malalaki naman sila. Eto pa yata yung kasabayan ng mga kinuha ko nung nakaraan kasi pansin ko lang yung ibang mga nakukuha ko ng ngusong baboy. Yung pinakantuktok niya ay medyo maitim na at parang malapit ng mabulok. Hindi ko na pala pinagkukuha yung ganyan na yung itsura niya at nung sinubukan ko nga siyang bitakin dyan, napansin ko na yung pinakanloob niya ay medyo brown na at talagang hindi na pwedeng iluto. Ang alam ko kasi talaga dapat ang mga kinukuha dito ay yung talagang cream pa yung kulay nung pinakang ibabaw niya. Hindi na ako nang hinayang dyan na itapon yung mga nakuha ko na mayroong mga batik-batik yung pinakang ibabaw niya kasi ang daming ngusong baboy dito sa bundok. Ang pinili ko lang din pala na kuhanin dyan ay yung mga malalaki para ilang piraso pa lang ay marami na kaagad. Tawang-tawa rin pala ako dito sa mga pinagkukuha ko kasi iba-iba talaga yung mga itsura nila. Habang tumatagal din pala ang ngusong baboy, yung pinakang itim niya ay kumukulubot. Lumalambot din siya at saka yung itsura ng pinakang loob niya ay hindi na ganun sa katulad nung nauna kong pagkuha na talagang puting-puti. Ngayon, medyo brown na siya ng kaunti. Sa gagawin ko palang kinilaw, ang kukuhanin ko lang dito ay yung pinakang ibabaw niya at yung itim naman na malambot na parang matubig, yun ay itatapon ko na. Eto na nga yung itsura niya pagkatapos kong kuhanin lahat ng ibabaw niya at yung itsura ay parang mga meatloaf. Hinugasan ko rin pala siya dyan na maayos kasi kanina pagkakuha ko napansin ko na parang meron siyang mga galbok na parang pulbo, ganon. Pagkalagay ko nga sa kawali ay nilagyan ko lang siya dyan ng kaunting tubig at pinakuluan ko lang siya dyan siguro na mga five minutes bago ko hinango. Eto palang gagawin ko na kinilaw ng ngusong baboy ay gagayahin ko lang yung mga nagsabi sa akin kung paano sila gumawa ng kinilaw ng ngusong baboy. Kapag naluto na rin pala ang ngusong baboy, yung nasa pinakang ibabaw niya ay nagabago yung kulay. Hindi na katulad kanina na kulay cream, ngayon naman parang medyo maitim na siya na parang maroon. Pagkatapos kong gayatin lahat, ganito na yung itsura niya. Para talaga siyang balat ng kalabaw na napakuluan ng sobra kaya lumambot ng ganito. Tinimplahan ko lang pala siya dyan ng asin, paminta, siling green, sibuyas at saka suka, saka ko hinalo-halo. Binabad ko din pala muna siya dyan ng mga five Minutes bago ko siya tinikman para siguradong talagang kumapit yung lasa. At ang masasabi ko lang, para talaga siyang gelatin na tinimplahan, ganun yung pagkakalasa ko. Sabi ko nga sa kanila, siguro masarap to kapag ginawang coffee jelly kasi ang ngusong baboy kapag nilaga siya at kapag tinikman, talagang wala siyang lasa. Kumain na rin pala kami dyan ng tanghalian at ang ulam nga namin ay dinuguan, si Papa ang nagluto. Hindi nila pinansin dyan yung ginawa kong kinilaw at pagkatapos pala namin kumain ng tanghalian dyan, mga bandang alas dos ng hapon, ay sinalang ko naman itong patang baboy na binili namin kaninang umaga. Talagang maaga ko siyang sinalang dyan para lumambot siya at habang nakasalang dyan ay gusto ko munang ipakita sa inyo yung mga tanim nila Mama at Papa at saka ng bunso kong kapatid. Malapit nang umakyat ang mga pipino na tanim ni Papa at mga ilang linggo lang siguradong magkakaroon na to ng bunga. Eto namang mga kalabasa ni Mama ay malapit nang gumapang at siguradong kapag nagkaroon to ng bulaklak, siguradong araw-araw nandito na naman kami nagpipitas. Medyo marami din pala itong tinanim ni Mama na patola at nagawa na rin pala ng balag at medyo mataas na nga rin yung kanilang naaakyat. At eto namang mga okra na tanim ni Mama ay talagang kitang-kita na sila dahil nagamasa na sila ng damo at nagambulan na. Punta naman tayo dito sa mga tanim ng kapatid ko at eto pala yung sitaw niya na tatlong tudling na medyo mahaba at medyo malalaki na. Medyo malawak din pala yung tanim niya na ampalaya at nandito nga siya ngayon naglalagay ng liting na paggagapangan ng mga tanim niya. Mas mauunang umakyat ang mga tanim na ampalaya ng kapatid ko kaysa dun sa ampalaya ko kasi mas nauna siyang nagtanim kaysa sa akin. At bago pala ako dyan bumalik sa kubo, dumaan muna ako dito sa puno ng sampalok para manguha ng talbos na ilalagay ko dun sa niluluto ko. Ang gusto ko pala dito sa niluluto ko na pata ng baboy ay sobrang malambot kaya talagang medyo matagal ko siya dyan na pinakuluan. Nilagay ko na rin pala dyan yung laman ng gabi at tinimplahan ko na rin siya dyan ng kaunting asin, paminta at kaunting pampalasa. At habang nakasala nga dyan yung niluluto ko ay nagtanim muna kami ng mais na sweet pearl. Hindi kasi namin natapos to na taniman nung nakaraan gawa kasi ng medyo masukal pa dito sa pinakambaba niya. Pero ngayon tataniman na namin kasi nalinis na ni Papa. Tumubo na rin pala yung una namin tinanim nung nakaraan kaya naman kita na namin ngayon kung saan kami susunod na magabugsok. Pagtapos magtanim ng mais, ito naman pala yung sunod ko na ginawa. Mag-aabono naman ako ngayon ng mga tanim ko ng mga talong. At bago nga ako dyan maghawak ng abono, ay binalikan ko muna dito yung niluluto ko. At nung nakita ko nga na malambot na talaga yung pata, ay nilagay ko na dito yung talbos ng sampalok. Sobrang lambot na nga talaga ng niluluto ko at talaga nagkakalasa na sila sa buto. At eto talaga yung gustong gusto ko. Luto na nga tong niluluto ko at binawasan ko na nga lang din siya dyan ng apoy. At maya-maya nga lang din konti, pagkatapos ko dito mag-abono ay uuwi na rin kami. Yung niluto ko pala dyan na nasa kaserola ay nilipat namin dito sa kaldero para mabitbit namin pa uwi. Bukas nga ay magdadala ako ng alambre para naman makabita ng hawakan itong kaserola namin dito sa kubo. At maya-maya nga lang din dyan konti ay nag-ayaan na kami dyan na umuwi dahil hapon na. See you lang for today's video. Thank you for watching!